Dito pumapasok yung tinatawag nyo na Consoloan or Consolidated Loan Program. Pakipaliwanag nga po ito.
Ah, tama po, meron po tayong tinatawag ngayon na Consoloan or Consolidated Loan Program. Ito po ay uh, uh, pagbibigay nga ng, ng condonation. Ibig sabihin, pagka-condonation, babawasin po natin yung penalties basta mabayaran nyo lang po yung principal and interest. So ito po ay ongoing ngayon. Ito po isang affordable uh, payment scheme na may conditional condi- uh, condonation ng penalties o pagbabawas ng tinatawag nating multa. Uh, dahil nga po sa, sabi ko kanina, kapag ka hindi kayo nakabayad ng isang buwan o tatlong buwan, uh, kada, kada buwan po may pinapatong kaming one percent penalty. Eh, for example, ma'am, mga five years na yung loan, so medyo malaki-laki na po yun. Pagka nag-avail po tayo ng Consolidated Loan Program, uh, babawasin po natin yung penalties at iyan po ay uh, i-recompute natin.
Mhm.
Depende po sa magiging mode of payment ninyo na pwede nga iyang one-time payment or pwedeng installment. So, uh, iyan po yung kagandahan na sinasabi natin na magiging updated plus makakaroon pa kayo ng diskwento sa S S S.
Mm, okay. So, pwede pong matanggal yung penal- penalties, Sir Fernan. Sino-sino yung pwedeng mag-avail po ng programang ito?
Pwede po. Uh, ang pwede pong mag- mag-avail yung mga may utang po na miyembro sa salary loan. Meron po tayong inilunsad dati yung Salary Loan Early Renewal Program, yung S L E R P. Uh, kung po may mga balanse pa kayo dyan, pwede po natin i-avail dito. Yung pong calamity loan, di ba? Uh, tuwing kalamidad po, nagbibigay tayo ng calamity loan. So marami rin pong hindi nakakabayad. Pwede po nilang, uh, pwede po nila i-avail yan. And yung emergency loan dati, hanggang ngayon po, napakadami pa rin hindi nagbabayad. Plus yung mga dati po nag, nag-file ng condonation na hindi naman natapos yung condonation nila, yung restructured loan namin tinatawag, pwede po sila mag-avail. So ito po yung purpose ng, ng ating uh, programa. Lahat po ng mga loans ng miyembro, yung short-term loans, ay ipunin po natin sa isang account at uh, kukumputin po natin ang dapat nilang bayaran. So ang, ang purpose nga po nito is para maprotektahan yung mga benepisyo nyo in the future. Dahil sabi ko nga kanina, once po na meron tayong balanse, uh, babawasin po natin yan sa final benefits or any benefit claims na ipapile ng isang miyembro. So para maiwasan po yung mga may utang na nabanggit ko kanina, salary loans, S L E R P, calamity loan, emergency loan, restructured loan, mag-avail po tayo ng consol loan na tinatawag upang maprotektahan yung mga benepisyo natin at maiwasan yung pag-accumulate ng penalties.